Oh, nana, mabasa sa Matthew 15. Nga giniing si Isu ayaw nyo tawaga ang butang maghugaw ang nagasulod, kaya ang mahugaw ka itong nagagawas. Wala man na, dili mo um, umanay labot sa baboy. Ngano man, ngano nagsulti man si Susana? Eh, ito pa, ngano nung nagsulti man si Isu Di ba si Isu Kristo niingon? Dili mahugaw ang nagasulod, kundi ang nagagawas. Ang pangutana, na, nga nagsulti man ang Isus? naabay baboy, hindi kaon, wala. Nga naman, si Isu Kristo ang iyang mga disipulo, na nga on, wala nang hinaw. Nakita sa mga sa mga hudiyo, nga wala nang hinaw iyang kaubanan, yung sila, nag, nagsunod man ka sa, sa, balaod ni Moses. Nga naman yung mga tawhana lagi, nga, na nga man, nga wala nang hinaw. Ilang gilibak ba, gidaot nila. Nakadungog man si Sos. Nintubag si Sos. Ang nagasulod, dili mahugaw, kundi, katong nagagawas ng sa ipasabot katong pagkaon dili hugaw kundi katong panglibak nila mga pulong panglibak nila mautoy mahugaw dili kay na ay baboy ang uban gamiton man na ha sige regalo Anong hey. hey, hey. mukaon sila ng baboy ng lamik man Anong uban gani mga ang ubat gani nga dili kasal magkuha um, um, man pero kailang lami man lami man po ah maski <mik> uh, dili kasal ha kay na to basihan ang Kag -gung -gung lami kay gudagang lami nagdahang nang nakabit kabit niya namatay gumikan sa lami ah, okay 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 ay okay. muslim dan makakaon siya o babo asa ka balo nga babo to ya nakaon so makasala nakasala na siya ah uh, wala basta wala siya nakahibalo pero basta nang kakaon siya uh, oh <mik> <mik> kung mukaon ka ay eh, busa pasabot kung kung nakahibalo ka pero gitagaan ka o yung manok taong po ka binog manok niya lami di ay ang baboy di ay lami man taong ka tumla kayo makahibalo pero kung nakahibalo ka iluwa ra kung uh, iluwa oo pero ayo ayo gid niya ang lami ha kay basihan nimo ang lami ah desgracia gud ta kay daghang lami nga bawal ha okay ang baboy litson lami ka ayo mga bit lami ka ayo ha huh? mag mag uh, shoota shoota magmua mua lami ka ayo pero bawal sa Dios ha huh? o kulang pa kay duha pa man ako asawa upat ng kapuok ah, sige labi sa lami o lagi Bili man sa ang